Kahihiyan para sa bansa ang ginawa ng isang Office for Transportation Security o O T S personnel na lumunok ng umano'y nakaw na dolyar mula sa pasaherong Chinese. Ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, posibleng wala nang tatapak sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A dahil sa insidenteng ito.
Iskandalo na naman po yan, kahihiyan na naman sa buong daigdig. Huwag po natin isipin na palibasa tayo mga Pilipino at tayo lang nakakakita nitong video na ito. Sigurado po ako ngayon, viral na viral na yan sa iba't ibang parte ng daigdig. So baka wala nang gustong tumapak dyan sa N A I A, ha? Dahil ang N A I A, nalaman nang nagkaroon ng brownout, nalaman nang may kumakain ng ah, pera. Naku naman po, ano ba yan?
Sa ngayon ay paiimbestigahan na ng Kamara ang naturang insidente. Ito'y matapos na kunan ng C C T V camera ang buong eksena ng paglunok ng pera. Sa panig naman ng tinutukoy na O T S personnel, sinabi niyang tsokolate at hindi dollar bill ang kanyang nilunok. Subalit para sa O T S fact-finding team, hindi anila normal na kumain ng tsokolate na hirap na hirap at tinutulak pa ng tubig. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.